Hello guys, for today's video, ayan, kakain lang naman ako ng aking tanghalian at special ang ulam, tuyo. Masaya ka na kapag makaluto ka ng tuyo sa bahay ng iyong amo. Siyempre, special dito sa mga OFW yung tuyo at ang pares niya ay masustansyang malunggay na gulay with papaya. O diba, masarap talaga kapag malunggay at papaya yung ipares mo sa tuyo na ulam. Special na tuyo. <laughs> Isang pirasong tuyo, guys. Kasi mahal dito eh. Actually, may isda naman kami piniritong isda, pero mas masarap talaga kapag tuyo yung pares dyan sa laswa na malunggay at papaya. So, shout out pala sa aking kaibigan dyan kay May. Salamat sa papaya. At kay Ate Rosalie sa malunggay. So, ayan. Gutom kasi late na palagi ang aming tanghalian. O ayan, papaya naman. Laki-laki yung hiwa. Ayan, subo pa more kasi gutom na. Paano ka naman papayat kung madaming pagkain? Thank you pala, Lord, sa mga blessing. Hindi kami nagugutuman. Ako lang umayaw sa pagkain, guys. Kaya ayan, kahit anong exercise ko kada araw, ayan, parang walang silbi kasi yung exercise ko, ano lang naman eh, yung pinakahaba ay 30 minutes, 15 minutes. Mapawisan na ako, masaya na ako, guys. Kasi nakakapagod din kung minsan, di ba? So, ayan. Pero konti lang naman kinakain ko na kanin. More ako sa may gulay na ngayon. Pero madami kaming mga chichirya, mga kuyam-kuyam, kung ano-ano dyan. Lalo na mga chocolate, kung ano lang dyan makita mo, may mga cookies, oh. Paano ka papayat? Oh, kain pa more. Siguro kung hindi ko pinipigilan yung sarili ko, siguro taba-ching-ching na talaga ako, guys. Ay, naku, Chi, dahan-dahan ka na lang sa pagkain. At saka ngayon, nagkukontrol talaga ako sa soft drinks. Tapos, kinukontrol ko rin yung sarili ko sa 3-in-1 na coffee. Yung iniinom ko na lang minsan yung black coffee kung minsan parang ayaw ko na sobrang pait, yung Milo. At minsan na lang yung 3-in-1. So, ayan. Diba, kapag tuyo yung ulam, masarap talaga magkamay. Pinoy na Pinoy talaga yung style. <laughs> Wala naman pakialam yung amo ko kasi diyan kami sa labas kumakain, guys, sa labas, oh. Sa balcony namin diyan, may mesa diyan. So, diyan kami kumakain. Oh, magkamay talaga si G. Hindi yan mapapahuli yung kamay niya. Kakamay talaga yan. Oh. Di ba? Yan guys, kain tayo guys. Oh, shout out sa aking kasama from Myanmar, Migalaba, si Sutimbari sa Bibila. <laughs> Hindi niya alam, nakasali na yung mukha niya sa video. <laughs> Laro pa more. Birahi nga kaon dyan. Wala ka lang kadutdot ho. Wala ka lang kahampang. May mo ginabirahan kaon, joke lang, charot. So, ayan, with sawsawan yan sa isda namin, oh. Yan. So, yan yung style. Style namin dito. Minsan ka lang, ay, shout out pala kay, ano, kay Grace sa pagbigay ng tuyo. Ang December niya, guys, binigay, guys. Ngayon ko lang naluto yan. O, February na, di ba? 2 buwan. <laughs> So, ayan, guys. Thank you so much sa walang sawang panonood ng aking mga videos with Ghie Patchicoy. Thank you so much sa inyong lahat. So, ayan, hindi pa huminto sa kain. Kulang pa yan yung kanin. Parang kumuha pa yata ako ng kanin. O, pinipigilan ko talaga yung sarili ko na huwag kumuha ng kanin. As in, guys. Yung dati kong kain, yung isang pinggan yan. Tag-iisa kami ng kasama ko. Ngayon, guys, tatlo na kami naghahati ng kanin na yan. O, ayan. Sarap talaga, guys, no? Kapag nagkakamay, tapos ulam mo tuyo. May sawsawan. Wala nga kaming sawsawan sa tuyo. Yung sawsawan ko yun para yun sa isda. So, ayan. Busog-lusog na naman si G. So, thank you so much, guys. Bye!